Mahigpit na bilin ngayon ng DOH o ng Department of Health mag-ingat sa mga produktong nire-repack at nabibili ng patingi-tingi. Dapat ding suriing mabuti ang mga produktong malapit ng mag-expire na kadalasang bagsak presyo sa mga pamilihan. May report si Julio Segovia.
Sa mga nagtitipid, mabenta ang mga patingi-tinging produkto. Sa isang palengke sa Maynila, nirerepak ang margarine. Naka-plastic at bote-bote naman ang bentahan ng mantika. Pati asukal at macaroni, pwedeng mabili ng purguhit.
Yung mga ginagamit po namin pang repack, hindi kung saan-saan lang nakalagay. Katulad nung sa margarine.
Pag may bumili ng tingi-tingi, tsaka lang namin binubuksan. Kaya siguradong malinis.
Kabilin-bilinan ng Department of Health, huwag bibili ng mga produkto na walang proper packaging.
And if you're not sure about the item you're buying, better not buy. Kung nagduda ka. Like, syempre, ang pagdududa would question already, like, how was it prepared? Anong status ng pagkain pa?
Sa mga supermarket, karaniwang bagsak presyo ang mga produktong malapit ng ma-expire. Kaya importanteng tingnang maigi ang best before seal o expiry date sa packaging. Gaya ng pagsusuring ginagawa ng may bahay na si Malu.
Kaya tinitignan mo maigi para naman at least safe yung mga bata sa mga binibili mo.
Ayon sa DOH, sabi-sabi lang daw ng mga matatanda na pwede pang lamang tiyan ang produkto ilang araw matapos itong ma-expire. Pero ang balik na tanong ng ahensya, ano pa raw ang silbi na expiration date kung hindi naman pala ito susundin? Ang sino mang makakain ng produktong expired, hindi malayong malagay sa alanganin ng kalusugan.
Kung sira na yung pagkain, hanggang ganung araw lang siya pwede. At pagkaraan noon, eh, pwede na siyang tubuan ng mga organismo. So pwede na mag-react ang katawan mo doon sa tinake mo. Like pwede ka ng pagsusuka, pagdudumi, pananakit ng tiyan.
Ang samahan ng mga supermarket, tiniyak na hindi sila nagbebenta ng expired products. Agad daw nilang isinasauli sa manufacturer at distributor ang mga produktong malapit ng ma-expire. Payo nila sa mga consumer, hindi lang daw dapat mapanuri, huwag ding bumili ng sobra-sobra.
Make sure maubos mo yung produkto before expiration date. It doesn't make sense to stock up on 5 bottles or 6 bottles of something that you can only finish one bottle by expiration date.
Julio Segovia, GMA News.